Magandang araw sa lahat. Narito na natin ang tip of the day number two. Tubig ang buhay. Ang lihim sa lakas, liksi at kalusugan ng manok panabong. Sa mundo ng sabong, maraming breeders at handlers ang nakatuon sa mga high-end feeds, imported na supplements o masisinang training techniques. Ngunit may isang simpleng bagay na kadalasang nalilimutan, ang tubig. Maaari ito'y karaniwan sa paningin, ngunit sa likod ng bawat matatag na panalong manok, may isang malinis at maayos na inuming tubig na nagsilbing sandigan ng kanyang lakas, liksi at sigla. Bakit mahalaga ang tubig sa manok panabong? Alam mo ba na higit seventy percent ng katawan ng manok ay binubuo ng tubig? Ibig sabihin, bawat paggalaw, bawat tuka, bawat paglipad o suntok ng paa, lahat na yan ay suportado ng sapat na hydration. Kung ang manok ay kulang sa tubig o kung ang iniinom niya ay marumi at kontaminado, ay mabilis itong mapagod. Bumababa ang gana sa pagkain, humina ang immune system, at tumataas ang posibilidad na tamaan ng sakit. Ang isang manok na dehydrated ay parang kotse na walang langis, madaling uminit, mabilis masira at tiyak na hindi makatapos sa karera. Mga dapat tandaan sa pagbigay ng tubig. Palitan ng tubig dalawang beses kada araw, tuwing umaga at hapon. Iwasang hayaang tumagal sa init ang tubig na madali tabunan ng alikabok, dumi o laway ng ibang manok. Linisin ang tubigan araw-araw. Gumamit ng mild soap o asin at siguraduhin walang naiwang residyo. Ang mga maduming lalagyan ay paboritong pamahayan ng algae o harmful bacteria. Pumili ng tamang pinagkukunan ng tubig. Mas mainam kung ito ay mula sa filtered source o naipong malinis na ulan. Iwasan ang tubig mula sa kanal, puso at walang filter o balon na malapit sa septic tank. Kung gumamit ng water-soluble vitamins, sundin ang tamang dosage o huwag hayaang magbabad ito ng, sa tubigan ng higit na apat o hanggang anim na oras. Ang sobrang tagal ay maaaring magresulta ng bacterial growth o pagkawala ng bisa. Bigyan ng mas maraming tubig sa panahon ng stress o init ng panahon. Ang training, sparring o kahit simpleng pagbabago o nasa panahon ay dahilan para tumaas ang pangangailangan ng katawan ng manok sa hydration. Emosyonal at mental na benepisyo ng sapat na tubig. Oo, hindi lang pisikal na aspeto ang apekto. Kapag komportable ang manok sa kanyang inumin, mas relax ang kanyang isip, mas mabilis ang kanyang recovery mula sa training o mas mataas na kumpiyansa sa sabungan. Ang stress ang nagpapairita o nagbabawasan at mga focus ng manok ay magiging buo, isang malaking bagay pagdating sa aktwal na labanan.
Tandaan, hindi lahat na sikreto ng panalo ay nasa mahal, mamahaling produkto. Minsan, nasa ang simpleng bagay gaya ng malinis na presko at sapat na tubig araw-araw, ito ang pundasyon ng tibay, lakas at tagumpay ng bawat panabong. Alagaan mo ang tubig ng iyong manok, siguradong alagaan ka rin niya nito sa sabungan.